Nakapasag naman eh.
Yung shout out sa iyo mga bayan. Yan.
Eh, ba't lagi kita nilagay?
Nilinis ko ang dumi na.
Hindi, may wala kang mabibili niyan dito.
Ayan ka oh. Tingnan mo naman.
Wala kang pupunasan lang yan, hindi puro ito. Pag naubos to, wala kang mabibiling ganito dito.
Ano binili mo? So, shout out muna tayo mga bayan bago ako umalis. So,
Dala, sa abroad pa binili ng daddy mo to eh.
tayo ay aalis na maya-maya. So, yun. So, shout out tayo mga bayan kay Kuya Roberto Orson. Ayan, kay Pinoy Bus Driver TV. Ayan.
Oh, ano yan?
So, buti hindi pa ako nag-memedyas.
Tingnan mo nung oras na. Bagal mo kumilos.
So, ang ating oras pala ngayon is 6:40. 14. So, mga
Ano re? Ba't nandito yung 50? Ano re?
sukliyan ni Kuya yung nabili dito.
Na shampoo?
Oo.
Ilan binili shampoo?
Dalawa. Eh, wala akong panukli eh. Di dyan muna daw.
May utang din kahapon isang shampoo yun eh.
Shoutout mga bayan kay ano, sa mga kaklase ko dyan mga bayan.
Magsuot na ng medyas!
Sa mga kaklase ko dyan mga bayan.
Diyos ko po, ano-ano na yun? 6:30 na, Dave, ha?
6:30 na ba?
Nine. Ilagay mo sa bag mo yung baon mo.
Wait lang.
May face mask pa din sa loob ng...
Mama, ikaw na bahala sa kwarto ko. Mga bayan. So, pinagbaon pa tayo mga bayan ng baon. Kasi sa school mga bayan, bawal ang isda. Pinagbabawal ang isda sa school. Kaya huwag kayo magdadala ng isda. Bawal ang isda sa school. Pinagbabawal na yan mga bayan. Lalo na kung may aircon kayo.
Ikaw ba naglinis ng tenga? Nagpabango ka na? Ano mag-spray?
Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Ano Paano ka nakapaglaba? Paano mag-spray?
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played.
Wag set.
No, I don't want no rest.
Shoutout pala sa mga kaklase ko dyan, mga bayan.
Echoing around these walls, fighting to create a song.
Ang kintab.
I don't wanna miss a beat. And on we'll go,
Kintab, guys, ang kintab. Makintab pa sa akay.
through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Hindi
And on and on we'll go,
Di niya sadya yan.
Hindi mo iangat.
through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Kita mo yung face eh. Kaya mo, tatakpan ko lang.
Tinipid ka dyan sa uniform na yan. Hindi ko na kukunin yung uniform na yan. Ito, may bitin na bitin yung pantalon. Pinatahi. Ang lagi 600, eh bumili na lang ng tahi ng absent.
Ayan po si Inday Ani, mga bayan.
And we'll grow
So, next week, magbablog na siya.
them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Nasaan yung salamin? Ayan.
And on and on we'll go.
Ito nakakausap mo na. Tapos na yung kukunin yung cellphone. Nagbablog.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Anong oras?